Toy, tanaw nga rin, Toy.
Hi guys, ayan. Gumala sila. Ang saya-saya ng mga anak ko. Minsan lang kasi ito nangyari sa kanila eh. Bale, first time lang to. First time nilang nakasakay ng ganyan. Minsan lang sila maging bata, tapos hindi pa kasi gala-gala ng partner ko kasi nga po, nung una, takbo ng takbo. Tapos kung ano yung mabitbit na mga laruan, ipabili. So, kung wala kang pera, nagkikuripot yung papa. Kaya ngayon na malaki na sila, alam nila yung kung bilhan sila or hindi. Ayos lang sa kanila. Ayan, nag-enjoy sila. Siyempre, masaya din ako na makita silang ganyan. Makatry man lang sila.
Kahit walang masyadong mabili, at least nakatry sila. Yan lang din na-try nila kasi yung ibang mga ano, nakakatakot na yung mga Ferris wheel. Excuse me. Kumain po kasi ako, guys. Nag-voice over na ako kasi walang maingay dito sa gilid ko. May sounds kasi kaya nag-voice over ako. Mahina pa din yung ano ko, guys. Kasi galing lang ako sa sakit. So okay-okay na ako ngayon. Kaya nag-voice over na tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay suportahan niyo ako hanggang sa maging success tayo dito sa YT Charot. Parang wala na yata tayong kasaksis-success dito kasi nga paunti-unti yung views natin, hindi katulad dati. So ngayon, upload pa rin kahit walang views. Para lang po update tayo, mag-update tayo dito. Kasi kailangan natin mag-update para hindi po mawala yung ads. Ang mahalaga, kumita naman tayo kahit 0.1. Pag naipon naman yun ng ilang years, makasahod tayo. Kaya tiis-tiis lang. Ganyan talaga ang buhay, kailangan magtiis. Dahil kung hindi ka marunong magtiis, hindi ka maging success sa buhay. Nagsisimula naman talaga tayo sa pinakababa eh. Pero lalo tayong binababa kasi nga wala na masyadong nagsusupport. Pero okay lang. Sayang din naman yung mga videos. Kailangan din nating i-upload. Kaya maraming salamat po sa inyo.